Hi guys! Good morning! Ito, nagluto po ako ngayon ng odong at saka sardinas. Ayan. <clears throat> Excuse me po. Masamid lang. Or nininervyos. <laughs> Ayan. Odong is life at sardinas. Yan naman talaga ang partner dyan. Sardinas at saka odong. Kasi ito lagi ang niluluto sa Samar ng mga karamihan ng mga tao doon. Talagang ang sahog dyan ay salmon or odong. Yan. Kain po tayo guys. Yummy yummy yan. Napakayummy ng ating niluto. May almusal, may panghapunan, pananghalian yan guys. So yummy. Bye bye. Thank you guys for watching. Yan. Lutong-luto na. Tsaka, nagluto po ako ng brown rice. At kaya yellow po yan dahil nilagyan ko po ng turmeric, dilaw na luya. Pero powder ang nilagay ko yan dyan. Mm-hmm. Masarap yan at healthy yan guys. Brown rice, pwede niyong haluan ng powder na turmeric kung gusto niyo. Ayan. Thank you guys for watching.